ito yung gusto ng Diyos. Ano man ang pinagdadaanan mo, God wants you to move forward. Kung ikaw ay nagkasakit, nagdumaan sa problema, bumagsak ang negosyo, nawalan ng trabaho, o ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, isa lang ang gusto ng Diyos ayo, Move forward. Naiintindihan ni Lord na napipigat lang ka. At kapag humihinto ka, naiintindihan ni Lord. Pero hindi niya na maiintindihan kung hindi ka natatayo. Hindi ka nababangon. Hindi ka na lalakad ka na magpapatuloy. Kapag sunog-sunod na yung palo, umiyak ka kay Lord. Humingi ka ng tawad. Don't have that defeated mindset. Hindi ka looban ng Diyos na laman ng isip mo ay palaging natatalo ka. Ang kalooban ng Diyos, anak ka niya at mananalo ka at pagpapalahin ka ng Diyos at may inianda siyang mabuti para sa You are not born to ka pinanganak para matalo. Pinanganak ka para magtagumpay sa harapan natin. No! We are more than conquerors through Him. Lakas! Like Jesus Christ will lapas. May bigat, dalala. Dala Pero tandaan mo, kahit na mabigat ang buhay, basta kasama mo, Diyos, tagumpay ka pa rin na lumalaban sa lahat ng bigat ng buhay. Can I hear Amen?